Wala na, tinapos na ni Fyang ang PBB Gen 11. Nakita ko yung mga videos ng supporters ni Fyang, including her manager sa Manix at yung mga influencer friends niya na talagang gumastos ng libo-libo para lang iboto, para lang iligtas si Fyang this coming Saturday sa 9th eviction night sa PBB. And guys, we are not talking about 1,000 pesos, 2,000, 10,000, 50,000, but we're talking about 300,000 pesos para lang iligtas or iboto si Fyang this coming Saturday. At hindi pa to big night ha. Medyo malayo pa tayo sa finale or sa final episode or final voting ng PBB Gen 11. Pero grabe yung support na nakukuha ni Fyang galing sa mga supporters, friends, and families niya. At syempre, grabe din ang kita ng PBB sa kanya. Feeling ko walang-wala yung magiging price ng big winner this season compared sa mga nakinikita nila dahil nga sa mga boto ng mga tao sa mga favorite housemates nila. At ginawa pa nilang live seller yung mga housemates, 'di ba? So kung tatanungin nga ako kung sino ang big winner dito sa PBB Gen 11, sino pa ba? Eh di si Big Brother. So sa nangyayari ngayon, eh 99% sure ako na talagang si Fyang ang mananalo this season. So hindi na uubra dito yung sino yung pinakamahirap, sino yung pinakamalungkot ang kwento ng buhay, sino ang nagpakatotoo, dahil voting na talaga ang labanan ngayon. Voting ng kung sino ang pinakamaraming fans, supporters, pinakamayaman na pamilya, unless ibabalik nila ang BBE or vote to evict or magkaroon ng isang himala para ma-evict si Fyang or hindi siya maging big winner. Kayo ba, sino ba ang napipisil niyo maging big winner this season ng PBB Gen 11? May laban ba ang mga favorite housemates nyo? Comment down below.